Bilang isang Katoliko, kailangan natin siyang alalahanin bilang isang tagapagligtas at humingi ng tulong sa Kanya sa pang-araw-araw na pamumuhay. Ngayong Semana Santa, sa panahong ito ay kung saan si Jesus ay nagpakasakit, nagsakripisyo, at namatay hindi dahil sa kanyang mabigat na kasalanan na kanyang ginawa, at kundi para iligtas at itubos tayo sa ating mga kasalanan. Ayon sa Katolisismong konsepto, nagsisimula ang panahon ng Kuwaresma tuwing Ash Wednesday, yung paglalagay ng abo sa ating noo tuwing huling linggo ng Pebrero sa araw ng Miyerkules. Pinaalala nito na ang tao ay galing sa abo. Kaya dapat magbalik loob sa kanya at magbago. Ang mga abo na nilalagay sa ating noo ay gawa sa sinunog ng palaspas. Ang linggo ng palaspas, ito ay pag-alala na si Jesus ay matagumpay na nakatapak sa Jerusalem. Sinalubong siya ng kanyang mga kabayan gamit ang isang sanga ng puno na tawag ay palaspas. At ito ang simula ng Semana Santa. Ngayon, Marso twenty-eight at araw ng Huwebes Santo, at inaalala ang huling hapunan o Last Supper, at katuwang nito ang pagbibigay ng Eucharistia ni Jesucristo at paghuhugas sa mga paa ng labing dalawa niyang apostoles. Kaugnay nito, ang mga pananampalataya ay nagsasagawa ng mga pabasa, taimtim na pagdarasal at pagninilay-nilay. Bukas, araw ng Biyernes, ang Marso twenty-nine, naman ginugunita ang araw ng kamatayan ng Panginoong Hesus. Sa araw na ito rin madalas ginagawa ang pagbibisita iglesia at panalangin. Kapag pumatak na ng alas tres ng hapon, ang oras na pagpanaw ni Hesus, tahimik ang paligid, saradong istasyon ng telebisyon o radyo. Ang pagsasara ng mga negosyo at patuloy na pagdasal ng ating mga kababayang Katoliko. May mga pamahiin naman tayo na dapat sundin, tulad ng hindi pagkain ng baboy, hindi pag-iingay tuwing Biyernes Santo, bawal masugatan, at ano nga ba ang mensahe ng ating naririnig tuwing panahong ito? Ang magbalik loob sa Kanya, alalahanin siya at tanggapin siya sa ating puso bilang Kanyang tagapagligtas. Hindi mo na kailangan magpenitensya para tubusin ang kasalanan ang inyong ginawa. Magdasal, mangako at gawin. Iyan ang dapat mong gawin upang mapatawad ka. Hindi lang si Jesus kung ang mga taong ginawan mo ng kasalanan.